Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Sinungaling! Huwag ka nang magkaila dahil kitang-kita ang ebidensya. Hindi ako tanga at hindi rin ako bulag. Malinaw pa sa sikat ng araw ang mga kilos mo. Isinampid mo sa pamamahay na ito ang bunga ng nakaraan mong kasalanan!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Marami sa atin ay nagtatago ng ating nakaraan. Nagkukunwari tayong nakatanaw sa hinaharap, ngunit nakagapos naman tayo sa ating nakalipas. Mga kaibigan, narito po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Isinampid mo sa pamamahay na ito ang bunga ng nakaraan mong kasalanan. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Oh, R- Roger, sino yung kasama mo?
Hmm. Oh, si, si, siya si Omar Villeta.
Ah, magandang gabi po.
Magandang gabi rin. Bakit mo sinama yan dito?
Eh, kung kasi, um, nakita ko siya malapit sa may bus terminal. Eh, mukhang bagong salta rito sa Maynila. At parang hindi alam kung saan pupunta, kaya nilapitan ko. Baka kasi makatuwa ng mga loko, kawawa naman.
Eh baka naman tayo maging kawawa niyan. Hindi mo pa nga kilala.
Oo, mukha naman siya mabait. Kasi naisip ko, umalis din ang isang delivery boy natin. Pwede siya. May helper's quarters naman sa bodega natin, di ba?
Wala po kayong magiging problema sa akin, ma'am. Pangako po.
Hmm, di ba?
Hmm. Oh, may pagkain dyan sa kusina. Bahala ka na sa kanya. Matutulog na ako.
Oh, Omar, halika. Iwan mo muna rito sa sala sa bag mo, ha? At uh, maghahaponan tayo.
Aba, bagong mukha ka dito, iho. Ikaw ba ang bagong helper ni na Roger dito sa bodega ng L P G?
Ah, um, opo.
Oo, oh, Aling Viring. Siya lang magiging kapalit ng delivery boy namin na umalis.
Mabuti naman at may helper ka na ulit. Eh siya, sige. Dito na ako, Roger.
Sige, ah. Kapitbahay namin ang matandang yon. Kung minsan mabait, kung minsan naman may sumpong. At saka, <laughs> may pagkachismosa. <laughs>
Malaki rin po pala tong bodega ng L P G, Mang Roger.
Tatay Roger na lang itawag mo sa akin. At sa asawa ko naman, Nanay Violeta. Ipalagay mo loob mo rito, ha? Ito ang munting negosyo namin. Dealer kami ng L P G. Yung ibang suki namin, pinipick up ang na-order nilang gas. Yung iba naman, dinideliver. Iyon ang magiging trabaho mo. Okay ba sa'yo?
Okay po. Eh, ang problema po, hindi ko pa po alam ang mga pasikot-sikot dito.
Oh, walang problema yan. Mamaya, pag hindi na tayo busy, iikot tayo. May motor dyan. Ay, siya nga pala, marunong ka bang uh, magmotorsiklo?
Ay, marunong po, pero wala pa po akong lisensya.
Oo, hindi problema lisensya. May kakilala ako rito sa L T O na malapit dito. Madali na yon. Halika, ituturo ko sa iyo mga dapat mong gawin.
Rachel! Sino yung lalaking nakita kong kasama ni Daddy sa bodega?
Ah, si Kuya Omar yun, Kuya Nelson.
Bagong boy natin?
Sabi sa akin ni Daddy, oo nga raw eh, magiging katulong niya si Kuya Omar sa bodega, pero iba raw siya kaysa sa mga nauna natin, boy. Kasi parang inampun na raw niya ito.
Ano?
Oo.
Dalawa na nga tayong anak. Bakit kailangan pa nilang mag-ampon?
Mukha naman mabait eh. Eh ano ba masama kung mag-ampon si Daddy?
Naaangasan ako sa itsura ng Omar na yun. Hindi ko siya gustong mapabilang sa pamilya natin.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
Omar, lima na ang subdivision na napuntahan natin habang sakay tayo dito sa motorsiklo. Marami tayong suki dito.
Okay na po, Tatay Roger. Natatandaan ko po yung mga dinaanan natin.
Mamaya, sa palengke naman ang punta natin. Ipakikilala kita sa mga suki nating may-ari ng mga karinderya. Malakas silang umorder ng L P G sa atin.
Um, Tatay Roger, um, meron po bang malapit na college dito?
Hmm, bakit? Oo, meron. Bakit? Plano mo mag-aral?
Opo sana kung papayagan po ninyo ako. Kapag matagal-tagal na po ako sa inyo, yun po sana ang ipapakiusap ko.
Tapos ka ba ng high school?
Ah, opo.
Ano namang course ang balak mong kunin kung magka-college ka?
Ah, ano po, criminology po sana.
O sige, ako bahala. Gusto ko ang katulad mong may ambisyon sa buhay.
Nelson, ba't ganun Nakunot ang noo mo? Bad trip ka ba?
Nababadrip ako sa bahay namin, La Arnie. May ampun si Daddy. Masyadong sipsip.
Ikaw naman kasi eh, lahat ng tao parang kinabubwisitan mo. Kung di lang kita boyfriend, maaasar ako sa ugali mo.
Eh kasi, ilang araw pa lang sa bahay namin ng Omar na yun. Lagi na siyang bukang bibig ni Daddy. Keso masipag, mabait, magalang. Habang pinupuri nila ang Omar na yun, kapintasan ko naman kanilang nakikita.
Um, huwag ka naman magagalit ha. Pero marami ka kasing ginagawang palpak. Katulad ngayon. Inabutan na kita sa fourth year, kahit ahead ka sa akin na isang taon. Pero ano, gagraduate ako at ikaw hindi. O sige nga, paano hindi maiinis sa'yo ang parents mo?
Nelson, mabuti dumating ka na. Maupo ka, mag-uusap tayo.
Tungkol... Tungkol saan po bang sasabihin niyo?
Tungkol sa'yo, sa pag-aaral mo. Nagsumbong sa akin ang mami mo. Bagsak ka raw. Hindi ka na naman daw gagraduate ng high school.
Ah, k- kasi po, Daddy.
Ano ba nangyayari sa'yo? Puro barkada kasi inaatupag mo. Paano yan? Repeater ka na naman sa susunod na pasukan. Ba Nelson, tumanda ka na sa high school.
Hayaan niyo po. Next year, pagbubutihin ko na po talaga. Gagraduate na talaga ako, Daddy.
Dapat! Yun ngang iba nagwo-working student pa. Makapag-aral lang. Pero ikaw, lahat ng pangangailangan mo, ibinibigay namin. Pero sinasayang mo. Nagsasayang ka ng pera at panahon. Tingnan mo si Omar. Mag-aaral siya sa susunod na semester. Kamukat-mukat mo, siya na boy natin magiging professional. At ikaw, maiiwan ka sa kangkungan.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Kuya Omar, naubusan daw tayo ng L P G sa kusina. Sabi ni Mami, magdala raw doon ng isang tangke.
Oo, Rachel, sandali lang ah. Isusulat ko lang yung address ng tumawag na customer. Baka kasi makalimutan ko kung saan ko i-deliver.
Uy, totoo bang mag-aaral ka next sem?
Pag may awa ang Diyos, oo, mag-aaral ako.
<laughs>
Oh, bakit ka tumawa?
Eh kasi kung magsalita ka para kang matanda. Yung phrase na kung may awa ang Diyos, naku, dati sa lolo ko lang naririnig yun eh, nung nabubuhay pa. <laughs>
Hindi mo dapat pinagtatawanan ng ganon, Rachel.
Oh, huh?
Yun ang totoo. Kahit anong plano ang ating gawin sa buhay, hindi yun mangyayari pag hindi niloob ng Diyos.
Ay, nako, para ka talagang matanda. Oh, yung gas ha, naghihintay na si Mommy. Dalhin mo na.
Nanay Violeta, ito na po ang gas.
Ay nako! Kanina ko pa inutusan si Rachel na sabihan ka. Bakit ang tagal?
Uh, may tumawag pa po kasi sa telepono.
Sus.
Isinulat ko po muna yung pangalan tsaka address ng customer.
O ay sa susunod, kung ano yung inuutos ko, yun ang uunahin mo. Maliwanag?
Opo.
Omar, tigil mo muna ang pagsasalansan ng mga L P G. Lumapit ka dito.
Sandali na lang to, Nelson. Konti na lang to.
Talagang ginagalit mo ako, ha? Halika nga rito.
Uh. Teka, teka, ano ba? Sandali. Huwag mo akong kaladkarin. Bakit ba?
Kahit sinasabi ni Daddy na ampong ka namin, huwag mo pa rin makakalimutan na hindi ka namin kapamilya. Boy ka pa rin namin. At anak ako ng amo mo. Kaya amo mo na rin ako. Kaya huwag kang hambog.
Hindi naman ako nagyayabang ah.
Anong hindi? Tinatawag kita, ayaw mong lumapit? Kambugan sa akin yun!
Sabi ko naman sandali lang, di ba?
Huwag ka na mangatwiran. Mas matanda ka nga siguro sa akin. Pero hindi mo ako kaya. Boy ka lang namin!
Hanggang kailan matatagalan ni Omar ang mapagmataas at imposibleng ugali ni Nelson? Mga nagsiganap, Chiquit Amor, Vilma Borromeo, Bobby Cruz, J E. Jundante, Ian Miranda, Susan Robles, at si Rosana Villegas sa papel na Violeta. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Rosana Villegas. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Isinampid mo sa pamamahay na ito ang bunga ng nakaraan mong kasalanan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.